Gitna siya. Ang hirap lang dito ang parking pag yung may construction.
Mhm. Oh, kailangan ko pwede mag-park.
Mm-hmm. Ah, ano. Kasi minsan sinesara yung mga parking.
Mhm.
Mm. Yung itim na building na yan, yan ang ano, <clears throat> Palais de Justice, Justice Palace kumbaga.
Mm. Mhm.
Yung itim na yan.
Mhm.
Madadaanan natin dito yung City Hall.
Ganda. Parang nasa Europe.
Mm. Para tayong nasa Europe.
Mhm. Ang ganda.
Tingnan mga structure nila.
Mm.
<clears throat> Uh, mga sinauna.
Ang ganda.
<laughs>
Ang ganda.
Ano kay mga ano? Ang tao ng ano dyan? Kaya, ay, ano ba? Sarado ba? Ay, sarado.
Mm.
Ayan.
Ah.
Oh, yan oh, magdidetour tayo. One way, hindi tayo makababa. Yan sana ang ano dyan eh.
Ay, ang ganda.
Yan ang basilika dyan.
Parang ang ganda.
Yan ang basilika oh.
Picture mo.
Yan oh. Yan ang basilika.
Ay, ang ganda.
Yan yan. Ah, sandali. Baka maka... Hindi tayo makaakyat. Sarado ang kalsada. Baba tayo para mag-ano. Baba tayo sa isa pang kalsada doon para kung matanaw natin.
Ang ganda.
Sorry guys, sarado ang ano, street ng sa Notre Dame Basilica.
Mhm.
Ito ang likod ng ano, Justice Palace.
Mhm. Mm. Ganda.
Yan, one way, one way. Ito kasi one way, one way.
Ah.
Yan oh, ang gaganda. Yan oh, tingnan mo yan oh, parang Athens.
Ganda oh. Mhm.
<laughs> Yan, yan.
Ganda.
Mga building dito ang liliit. Saint Antoine na ito.
Ganda.
Ito ay. Hmm. Ano ng ano dito. Meron din kami dito ng ano, Ferris wheel.
Mm.
Yung parang landmark niya.
Mhm.
Diyan sa Old Port. Siguro maka, ano tayo dito makikita natin.
One way kasi ito, oh. Talagang susunod tayo.
Mhm.
<laughs>
Oo, ang ganda.
Nung hindi pa ako masyado kabisado mag-drive, napapasok ko yung ano, one way.
Mhm. Ah, talaga. Hala.
<laughs> Napapasok ko yan.
Buti hindi po na.
Ay, tapos babalik ako.
Mhm.
Ang iba naman, sasabihan ka na ano, sabi ko, oh yeah, I'm sorry.
Mhm.
Yan, oh, uh, building niya dito.
Ang ganda.
Yan.
Parang sa Dubai.
Kung may maparkingan sana tayo, lakarin natin pag ano, nandyan ang Basilica. Kaya lang, walang parking dito mga.
Ganda eh.
Sana may makuha tayong parking kahit magbayad sa side. Kasi dyan ang pataas dyan.
Oh, ganda.
Yan ang Basilica o yung may, yung construction na yan, yan ang Basilica. Pwede nating lakarin. Sana may parking. Wala, puno.
Wala.
Walang bakante, puno. Hmm.
Ganda.
Tayo makapark. Baba na lang tayo sa Old Port ulit. Hmm, makita nyo yung ano. Ito ulit yung ano, Justice Palace. <laughs> Ito yung harap.
Mm. Ito yung harap.
Yung ano doon, likod.
Mhm.
<laughs> Walang truck.
Ang ganda.
Wala, wala din. Balik tayo. Kahit lakarin lang natin. Basta may makuha tayong parking. Ako. Ayan.
Uy, ang ganda na.
Yan ang City Hall.
Ang ganda.
Yan ang City Hall. Yan, no. Yung may bilog na ano.
Wow.
Ito na sinasabing Beau Montreal. Ito na ang Old Montreal.
Oh, ang ganda.
Yan ang likod ng munisipyo. Ang City Hall.
Oh.
Tapos yan ang hospital dito ng University ng Montreal. Yan.
Mhm.
C H U M Hospital. Yan. Pero ang pinakamalaking hospital dito yung pag-aari ng McGill, yung Glen Hospital.
Mm.
Makikita naman yun sa highway.
Ang ganda.
Ano. Lalo na doon sa kabila ang mga bahay-bahay. Parang akala mo, mga ano, may mga tulis ang dulo <laughs> ng mga ano, parang, <laughs> tulad niyan, no, may mga matulis.
Mhm. Wow. Mhm. Ang ganda.
Ganyan sila. Sarado. Baba tayo ng ano, para makita yung landmark dito. Yun, dito na.
Ito pa naman.
Dito na tayo liliko.
Airport.
Yeah, dito sa, dyan sa baba niya yung Old Port.
Ito mo rin.
Ewan ko lang yung simbahan na yan, kung anong simbahan yan. Yan banda dyan.
Mhm.
May simbahan din dyan. Kasi ang Quebec is ano siya, Catholic, uh, ano din siya, province.
Mm.
Kaya meron kami ditong Saint John the Baptist ng ibang
Mhm.
Hmm.
province, <clears throat> hindi holiday.
Mhm.
Pero dito, holiday namin ang Saint John the Baptist.
Mm.
Yan o, simbahan yan o. Ewan ko kung, yes, maramihan dito Catholic.
Catholic po pala po ano.
Yan o, simbahan din yan o.
Mm.
I just don't know kung anong pangalan ng simbahan na yan.
Ah, okey po.
Mhm.
Siyempre, hindi naman kami <laughs> dito nagsisimba.
Mm.
<laughs> Hindi ko rin alam.
Mhm.
Kahit yung Notre Dame Basilica, nakapasok lang naman kami dyan nung may dinala kami.
Opo.
Dahil ang simbahan namin na ano, doon minsan sa Saint Kevin, doon sa Saint Joseph, nung ano, kasi minsan may English yung ano, may English yung mass, pero ngayon France eh.
Mhm. Mm. Hindi siya maganda.
Oh, ito na oh. Tingnan mo ang mga bahay dito oh. Yan. Bababa tayo dyan.
Ganda. Para ako nasa Europe.
Hmm.
Mhm.
Parang nasa Euro, Euro, Europe na ano.
Ang ganda.
Kaya lang sa Europe, ang mga building gray.
Mm.
Agree.
Malungkot. <laughs> Ang kulay.
Mhm.
Ang mga kulay.
Ah.
Parang mga ganito.
Mga gray.
Mhm.
Uh, ang lungkot ng kulay. Pero sa bandang ano, um, Greece ba yun? Ang building nila colorful.
Mhm. Saan po?
Sa Greece.
Ah, Greece, opo.
Oh, yan. Baba tayo. Naku, tutumbukin niya.
Ano bang building na to?
Tutumbukin natin ang simbahan.
Ah.
Sa simbahan ba yan?
Oh.
Ay, oo, simbahan. Nasa dulo ng kalsada.
Mm. May simbahan pa rin.
<coughs> Ay, oo nga, simbahan. Oh. Yan, simbahan guys. Dulo ng kalsada.
Hmm.
<laughs> Yan. Yan siya. Dulo ng simba ay ng ano simbahan.
Hmm.
two hundred fifty years old.
Mm.
Ah. Ang ganda.
Ano, ano, ganito.
Ito na ang old port.
Ayan na yung old port, yan.
Yun. At andito yung clock niya, Horloge.
Hmm.
Yun. Sana maka, ano tayo ng parking para lakarin natin, punta natin yung ano.
Hmm, London
Sayang hindi pumunta.
<laughs> Eh, ayaw niyo makita.
Eye.
Ayan, may parking yata dyan sa banda dyan.
Ang ganda.
Sana makakuha tayo ng parking. Nandito na kami guys sa Old Port. Naghahanap kami ng parking para kami makapamasyal. Ah, five minutes lang ang parking?
Ha?
<laughs> Five minutes?
Hmm.
Di five minutes lang po tayo.
Hindi, hindi abot.
Hindi ah, lalakarin natin kaya
Ay, hindi ba?
Hmm.
maghanap tayo <laughs> mapaparkingan.
Ah.
Hindi abot.
Ito, mga tourist, ano yan, bus.
Mm.
Nakapark sila dito. Ayan o. Kasi parkingan nila yan. Wala. Balik tayo. Ano, mag-U-turn ako. Nalalayo tayo. Yan, may mga ano dyan, no? Ano ng mga bata yata yan. Parang Enchanted Kingdom.
Mm.
Ganyan dito, oh, nilalabas yung mga ano pag summer.
Mhm.
Yung kanilang kainan. Mag-U-turn tayo dito.
Ang ganda.
Para makabalik tayo. Nalalayo na tayo sa ano, dun sa entrance niya.
Mm.
Yan ang ano sa bandang yan, yan ang daungan ng mga ship.
Mm.
Yan sa banda dyan. Ah, traffic. Eh, ang dami naglalakad na ano. Oh. Mahirap ang parking dito. Hmm. Yan ang daungan, no, ang ship dyan.
Mm.
Oh, yan ang ano.
Ang ganda.
Ito nandyan yung mga nagdo-drawing, nagtatato.
Mm, dito lang po kami pumunta noon.
Yan, dyan. Yan, yan.
Ganda.
Sa yan, sa ano. Ah, ano ng mga nag, ano ng tato.
Nice.
Yan, yan siya. Yan. Yan siya. Natatraffic tayo yata ah. <laughs> Natatraffic tayo. Yan. Yan, ang daming ano oh. Meron dyan ano yung parang boat na iikot ka tapos may may band.
Mm.
Habang kumakain kayo umiikot sa lake, sa river.
Mm.
Yeah, meron dito ganyan.
Wow. Ang ganda.
Yan. Yan.
Ang ganda, grabe.
Yan ang ano. Mag-U-turn tayo para makabalik tayo. Yan dyan oh. Diyan nag ano ang daungan ng mga boat.
Mhm. Mm.
Oh, walang ship. May ship ba? Ang kulay pulang yun. Mag-U-turn tayo dito.
Ang ganda, no? Ganda, ganda.
U-turn tayo.
I love it.
Ang toilet dito high-tech.
Mm, galing oh.
<laughs> Hindi ka napipindot dyan, sensor.
Mm. Mm.
So, hindi kami makahanap ng parking pa.
Mm.
<laughs> Hirap ng parking dito. Hirap ng parking. Na, ano na itong ano, ito handle. Dapat ganyan siya. Oh, baliktad.
Mm.
<laughs> Nahulog kasi siya kay paano siya. Oh. Yun, ayos ka din. <laughs> Sa atin, ah, hindi ka makakita ng ganyan na nagbibilad. Dito nagbibilad ang mga tao.
Mm.
Siya.
Habang summer pa po, no?
Oh.
Kasi winter, wala na. Sa bahay na lang.
Ay, wala na. Pag winter na. Ano na.